Department of Health Western Visayas nagsasagawa ng house-to-house psychosocial counseling sa Antique kasunod yan ng health crisis kung saan daan-daang estudyante ang isinugod sa ospital. May balita dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Isinasagawa ngayon ang house-to-house psychosocial counseling para sa mga residenteng naapektuhan ng insidente sa bayan ng Sibalom sa Antique, kung saan daan-daang mga estudyante ang dinala sa ospital matapos makaramdam ng pagkahilo at iba pang sintomas dahil sa naamoy nilang mabahong amoy. Nagpadala ang Department of Health Western Visayas Center for Health Development ng tatlumpu doktor at nurse para magsagawa ng counseling na inaasahang tatagal hanggang Hulyo diyes. Ang psychosocial counseling ay isang intervention na layuning tulungan ang mga residente sa Barangay Pisanan na malampasan ang stress at anxiety dulot ng insidente at maiwasang madagdagan pa ang bilang ng mga kailangang dalhin sa ospital. Ayon sa mga opisyal, ito ang kauna-unahang pagkakataon sa barangay na mahigit dalawang daang estudyante mula elementarya at high school ang sabay-sabay na isinugod sa ospital. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Antique Integrated Provincial Health Office Chief Doctor Rick Noel Nasungayo, sinabi niyang stable na ang kalagayan ng mga estudyanteng nasa ospital ngayon. Marami sa kanilang nakaranas ng pananakit ng dibdib at ang ilan ay nahimatay matapos malanghap ang umano'y toxic chemical na ayon sa iba ay amoy lutong bayabas. Hindi pa matukoy sa ngayon kung ano talaga ang sanhi ng insidente dahil inaantay pa ang resulta ng laboratory test mula sa toxicologist na inaasahang lalabas sa loob ng pito hanggang sampung araw. Nauna nang nag-anunsyo ang Department of Education na magbibigay rin sila ng psychosocial support services para sa mga apektadong mag-aaral at kanilang mga pamilya.
The basic parang body malaise, yung parang masama lang pakiramdam, nahihilo, o medyo nasusuka, yung iba nasusuka talaga, oo. And then mayroong mga parang medyo uneasy yung tiyan, tapos naninikip dibdib, medyo napapabilis paghinga, uh, napapabilis yung kabog ng uh, dibdib. And minsan parang may mga tingling sensation sa pangangatawan, mga daliri, paa. Uh, sa ngayon po, stable sila when we talk about the vital signs of uh, these patients as reported by our medical practitioners po.
Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!